Good day at day good mga ka-J T sa Kalam. At ito nga po pala, pagkatapos namin sa con- convention exhibit, dumiretso po kami sa isang probinsya po dito sa Thailand. Hindi ko naman po alam kung saan po. Umalis po kami sa city, uh, Bangkok City. Tapos dumiretso po kami, ayan, expressway po yan. Uh, may magandang bridge po yan mga kasakalam J T. At ang pupuntahan po namin ay may pangkarerang bangka mga kasakalam J T, may floating uh, market mga kasakalam J T. At ayan po, ay ang biyahe pong yan ay umabot po kami ng higit isang oras or dalawang oras na biyahe. Ganun ho kalayo yung biniyahe namin para dyan sa pupuntahan ho namin na floating market mga kasakalam J T. Yung nasa bangka ka, nakakain ka at inabot, ho, inabot po kami ng ulan mga kasakalam J T. At shoutout po sa mga kakilala ko po dyan, Edwin Enolba, Jules Heradia Cardosa, at sa lahat po ng ating tropa, mga kasakalam J T, si Ate Baby Jollibee at si Jinjinir, shoutout sa inyo. At sa mga nagsasabi po ng pasalubong, pasensya na po at ay sponsor lang. At hindi po pwedeng mag-uwi ng elepante at hindi po kasi sa eroplano mga kasakalam J T. At ayun, after po namin bumiyahe ng mga dalawang oras at ito na po kami, nakarating na po kami dito. At pwede po kayo mag-firing three thousand to five hundred uh, baht sa pera nila. Uh, ayan po, ayan yung nakita nyo yan. Pwede nyo gamitin yan. Uh, magrerenta ho kayo, three thousand. Depende ho sa barel. three five or pagdisabog parang four five. Uh, at ayan, sumakay ho kami sa bangka uh, na yung pangkarera ang mga makina, uh, mga kasakalam J T. one thousand baht uh, or one thousand six baht, six hundred baht, depende sa iikutan nyo. Sulit naman mga kasakalam J T. At ayan, nagbayad na po mga ate ko, si Major number two. At ayan, nagpapakat na lang po ako. Tinitingnan ko na lang po yung area mga kasakalam J T. Ang laki-laki na po ng tiyan ko, kakakain mga kasakalam J T. At ayan po yung bangka yung sinasabi ko sa inyo. Mamaya ayan yung sasakyan namin. Hindi ko po alam kung anong tawag nila dyan mga kasakalam J T. At basta yan ang aming sasakyan. Ang makina po niyan ay mga makina ng pansasakyan. Kinumbert po. Tapos uh, marami po kaming iniikutan dyan. At ayan, makikita nyo po nung baalis na kami mga kasakalam J T, bayad na kami. one thousand baht or one thousand three hundred baht ang bayad po namin dyan mga kasakalam. Per head, per head po, per head. Pero sulit naman po. Ang layo pa nang iikutin nyo dyan. Tapos pupunta pa kayo sa temple dyan mga kasakalam J T. At tingin ko po, building yan. Uh, ito yun, uh, pinatakbo po na matulin. Uh, tapos pagka doon po sa ano, meron ho kayong bibilihan. Uh, paparahin ho kayo. Tapos uh, yun, magmemekos-mekos lang po kami dyan. Ayan mga kasakalam J T.
At ayan po ang kasama ko sa bangka, si Toby at si Fatima at si Kuya. Uh, the starter po yan. Ayan, number sixteen po kami. Umalis na po kami dyan mga kasakalam J T. At napakatulin po talaga niyan. Sobra. Tapos pag may nakasalubong ko kami dyan mga nakabangka, uh, nagdadahan-dahan ho sila kasi baka tumaob siyempre sa sobrang lakas po ng makina mga kasakalam J T. Tapos ang napakaliit nung daladalang bangka, ang makina ay pang sasakyan mga kasakalam J T. At nakita ko po yung makina niyan ay pang crosswind dito sa atin sa Pilipinas, uh, sa amin sa Pilipinas mga kasakalam J T. Kaya napakaliit po ng kakargahing bangka niyan, tapos kahoy pa. At ay nagsimula na ho kami dyan mga kasakalam J T. Mm, bayad po dyan ay one thousand to one five uh, baht uh, na pera ng Thailand mga kasakalam J T. Pagkakaalam ko po ay probinsya yan sa kanila, hindi ko lang po alam kung anong lugar. Basta ang sinabi lang po sa amin ay floating market mga kasakalam J T. Tapos inantay po yan makapagmaniobra mga kasakalam J T. Ay yung pinaka-istasyon na niya mga yan mga kasakalam J T. Hindi ko rin po alam kung anong lugar. Pasensya na po sa mga nakakaalam kung anong lugar to. Ano nyo na lang po. Uh, maraming maraming salamat po. At yun, inulitin ko po sa inyo, uh, si J T Sakalam mo ay purita, hindi po ako mapera. Sponsor lang mo yan. Ayan, pagkaliko po namin, ay meron na po kagad kami nakita ng bilihan. Pero hindi ko alam kung expensive masyado or cheap yung cheaper yung uh, paninda rito. Pero mga kasakalam J T, uh, may mga nakakaintindi na English at meron din naman nagtatagalog. Tapos dyan sa area na yan, ano, talagang yung pang-cannabis nila talagang nabibili mo lang pero four hundred to five hundred baht mga kasakalam J T, ganun ang presyo. Tapos dito talaga namang legal yung mga pang-cannabis mga kasakalam J T. At ayan, uh, uh, dire-diretso lang po tayo dyan, mekos-mekos lang po tayo dyan mga kasakalam J T. Uh, ayan po yung ambience na yan, na ulan-ulan, syempre gamit po tayo ng stick. Dahan-dahan lang po dyan, kaya hindi po malalaglag pa dyan yung cellphone ko mga kasakalam J T. Ayan, nagpapakit po tayo. Syempre, pinipili dyan sa Kalam J T lahat ang ambience dito. Minsan lang mangyari to. Hindi ko na po alam kung kailan ako makakabalik dito dahil wala naman ako pambayad sa eroplano mga kasakalam J T para sumakay, uh, para makarating ulit dito mga kasakalam J T for vacation. Wala na po akong idea kung, pa, kung kailan pa uli. At ayan, syempre, uh, ayan, nakakatuwa naman po mga kasakalam J T na yung sa pagbabakasyonan mo may mga ganito, tapos si ma-experience mo. Kaya lang, kaya medyo may kamahalan talaga, one thousand to one thousand five hundred baht ang bayad dito mga kasakalam J T. Tingin ko tabang to kasi nung umaano kami, nung matapos kami, medyo malagkit sa katawan mga kasakalam J T.
At ayan yung una mong dadaanan, pero mara-, mapakahaba ho niyan. May dalawang oras po kami nag-ikot dyan mga kasakalam J T hanggang sa temple. Ah, huling-huling pupuntahan nyo ay temple. Pagka yung pong, ah, parang A, B na, na package po ang pipiliin nyo. Parang may plan, ah, may package A, package B, mga ganon. Siguro sa sobrang daming pagpupunta mga kasakalam J T. Pero nap-, napaka sarap po sumakay dyan. Hindi ho mabuhay. Napakatulin. Napakagaling po. Ayan po, nakikita nyo po yung sila ate. Ayan sa kabila, sinakay mo. Ayan po yung makina. Oh, napakalaki po. Tapos ang liit-liit po nung dala-dala. In-overtake po kami dyan kasi na medyo may binili dyan si Fatima. Yung uh, nabanggit ko kanina. At hindi ko lang pwedeng kunan at baka ma-restrict at ma-ano yung ating F B mga kasakalam J T. Pero four hundred baht ang bili ni Fatima for one stick mga kasakalam J T. Tapos sa uh, para na siyang uh, basta pag nakita niyo matutuwa. Tapos ayun, uh, kinunan ko lang po yan ng video. Siyempre mga kasakalam J T. Hindi ko pwede makapagmatulin dyan kasi may mga tindahan dyan. Tapos pagdaan nyo dyan, alok-alokin ka ng mga may-ari niyan or mga tindera dyan mga kasakalam J T. Malimit po dyan sa unang pag-ikot nyo ay puro pampasalubong, mga ano ho nila, mga, uh, ano bang tawag po dito? Souvenir po. At ayan, uh, naka-ano kami sa bakante. Tapos ayan, tinulinan po ni Kuya. At ayun, mga kasakalam J T. Tapos pagdating po uli dyan sa may tindahan, nagdahan-dahan uli po mga kasakalam J T. Ang sarap po sumakay pagka uh, inaano ni Kuya mga kasakalam J T. Tapos ayan, dire-diretso lang po yan mga kasakalam J T. Ang dami pong ikutan, parang binild in. Yan mga na yan. Tapos may mga riprap. Tapos lahat ng bahay na nakita namin dyan, may silong pa. Siguro binabaha or what. O anong tawag man nila, bakit ganun katataas sa mga kasakalam J T. Uh, ayan po, uh, dumaan na uli kami dyan sa may bilihan ng souvenir. Depende, depende na lang po sa inyo, pero medyo parang hindi ko alam kung mataas o mababa kasi nakapunta ko kami sa mga night market, medyo mababa yung presyo, pero pagdating po dyan, medyo hindi ko alam, parang mas mataas. Hindi ko alam, ha, hindi ako sigurado mga kasakalam J T. Siyempre, basta ako nag-i-enjoy lang dyan. Ang dami po dyan na mga nag, uh, turista. Uh, kanya-kanya po kami language dito mga kasakalam J T. Merong American, merong uh, mga taga rito, merong Pilipino, uh, merong basta marami po kami nakakasalubong dyan na mga kasama namin sumakay dyan. Tapos ayan po, meron kaming inikutan. At ayan, may libre dyan, free taste. Pero pwede ho kayong bumili, pwede kayong umikot, libre lang po yan. At after po dyan, uh, yung lugar na yan ay Dumiretso na po kami papunta sa may floating market mga kasakalam J T. At ayun, kumain ako doon noodles. Lagi ko pong kinakain dito yung mga soup-soup. Kasi hindi po ako ano doon, siyempre gusto ko po yung mga soup na yun, maanghang. Titikman ko po lahat. Ayan, floating market mga kasakalam J T, nakarating na po kami. Andyan yung mga bilihan ng pagkain na nasa bangka lang po mga kasakalam J T. Sa Pilipinas po ay tawag dito bangka. Sa English po ay boat. Ah, ayan, nandyan lang po kami. Bibili po kayo ng ice cream, bibili po kayo ng mga pangtay kung tawagin mga kasakalam J T. Ako, lagi lang noodles kinain ko po rito dahil may buffet po kami kinakainan sa hotel na tinitig, tinutulo, tinutuloy namin. At ayan, nagkakainan po mga kasakalam J T. At noodles lang po in order ko dyan, sixty baht, fifty baht mga kasakalam J T. Parang sa atin, fifty pesos, sixty pesos sa pera ng Pilipinas mga kasakalam J T. At syempre, nagpapakit po ako dyan mga kasakalam J T. Eh, minsan lang po yan. At after po nyan, ayan na po yung sinasabi ko sa inyo. Lilisanin na po namin ng floating market mga kasakalam J T. Pupunta na ho kami dyan sa uh, temple. At ayan po, makikita nyo po mamaya uli. At raratyada si Manong dyan mga kasakalam J T. At talagang pinakikita naman po kung gaano katulad yung kanilang mga traditional bangka. At sarap naman po sumakay. Hindi po mabuhay kahit anong gawin nyo. At ayan, may mga ano ho na yan. Uh, dyan na po kami umorder ng pagkain namin mga kasakalam J T. At ayun, uh, ayan, lulutuin po sa inyo sa harapan. At ayan, yung soup po yung uh, ino ko, kinain ko dyan talaga mga kasakalam J T. Tapos, uh, pag tumigil po yung bangka na yan, talagang pipilitin kayo ng mga tindera dyan o kung anong tawag po dyan. At ayan, dyan ho kami nagpaluto. Uh, dyan naman po niluluto sa may tabi nyo rin po mga kasakalam J T. At ayun, nakakahanga lang po dito. Alam ba, may ganyan sila pero bawal ka talaga magtapon. Ibabalik mo yung pag, ano sa kanila, yung mga pinag, uh, gamitan ng pagkain or dun sa bangka. Napakalinis po ng bangka nila. Pwede po kayong umupo sa sahig nila. Ako sa sahig ako nakaupo dyan mga kasakalam J T. At ayan, hanggat wala pa sila ate, nung nakita nila na order ako dito. Pero sa sobrang nabusog ko niyan, pinilit ko lang tikman yung soup nila, yung pantay soup ba yun? Uh, mga kasakalam J T. At napakasarap naman po. At mahilig sa kanila yung may, may anghang na soup mga kasakalam J T na noodles. Ayan, nagkakain na na sila. Pero ako, syempre, hindi pa. Nakikiramdam pa ako kasi baka sumakit ang tiyan ko. At after po namin kumain, ayan, dumiretso na kami papuntang temple mga kasakalam J T. Pag po, pag po maraming ta, uh, bahayan na tao, medyo dahan-dahan lang po yung boat. Pero pagka yung clear po yung uh, dadaanan nyo. Uh, talaga naman pwede yung tulinan nila. At uh, pag may nakasalubong na boat na namamangka dyan, yung baga sa tawag sa Pilipinas ay sa may amin po ay namamangka at nananagwan. Uh, yung may pedals, tapos ayan, uh, dahan-dahan lang po tayo dyan. Napakarami pong bahay dyan. Tapos ayan, nagkakaliwa po dyan mga kasakalam J T. Tapos na po yung ano dyan, floating market. Uh, dyan na po papuntang temple. Yan, maluwag na pong yan mga kasakalam J T. Tingin ko po tubig tabang kasi medyo malagkit nang matapos. Tapos yan, pumupwesto lang si Kuya. Alam namin na bibirahin niya. Kaya tsumempo na po kami mga kasakalam J T na pumwesto at kumapit. At napakasarap po mga kasakalam J T. Ayan, makikita nyo po na talagang papadpadin kayo ng hangin sa sobrang tulin at lakas ng makina ng bangka. At ayan mga kasakalam J T, pumupwesto lang niya si Kuya, pinalayo lang yung isang bangka para ma makabelo. At ayun, ayan na po, bumubelo na po si Kuya. Ayan na po, makita nyo po, tuwan-tuwa po kami na Toby. Siyempre, kailangan mong hawakan ng cellphone dyan mga kasakalam J T. At kung ulitin ko po, hindi ko po ko alam kung alin, kung anong lugar ito mga kasakalam J T. Ah, sa mga taga rito or mga nakakaalam kung anong lugar dito, kayo na po bahala ah, mga kasakalam J T. Basta ito, Thailand, pero parang province po yung pinuntahan namin. Ayan, nung makakita po na merong makakasalubong, magdadahan-dahan mo si Kuya. Tapos ayan, ah, syempre, ah, may nakakasalubong ko kayong galing temple. Ah, temple na po yung pupunta namin dyan, yung last na last. At iikot kami doon sa temple. Tapos sa temple, nag-ano kami nung mga parang, di ko alam kung anong tawag po doon sa tingting na yun, parang kandila yun. Ah, meron pa ako kaming temple na nadaanan, mga kasakalam J T. Hindi ko po alam kung anong tawag dyan. Pero hindi pa ho kami dyan, ah, lalampasan pa po namin yan. Napakahaba pa po, siguro may mga twenty minutes pang boat ride dyan. Tapos nung pabalik po namin, nakakita ho kami ng tumatawid na bayawak. Diyan po, uh, dalawang beses po kami nakakita ng bayawak talaga kung tawagin sa amin sa Laguna, Calamba City, ay bayawak. At ayun, nagpakita uli si Kuya Manong ng medyo tinuloy na po yung aming bangka, mga kasakalam J T. At after po nun, ayan, bumaba na po kami papuntang temple. At dyan po sa temple na yan, napakatahimik. At may malaking temple, hindi na ho namin napasok. Yung maliit na temple lang ang napasok namin dito, mga kasakalam J T. At dyan po ay matao, pero hindi naman po kami nag-ingay dyan, mga kasakalam J T. At ayan, uh, pumasok po kami dyan sa uh, temple na yan. At after, after po namin mag-temple, mga kasakalam J T, pumunta po kami dun sa isang part na ma merong elephant, mga kasakalam J T. Hindi na po ako sumakay sa elephant kasi medyo mahalay na po yung uh, presyo, mga kasakalam J T. At ayan po, pinasok po namin yan. Uh, dire-diretso lang po at wala naman po nagbabawal. Nagtirik lang po kami dyan ng parang tingting na may usok. At ayun, may siyempre naki-tradisyon po tayo sa kanila. At may mga hiniling at may katanungan, mga kasakalam J T. At parang ayun yung pagkakaalam ko sa tradisyon nila.
At ayan, pumasok po kami sa, dyan sa loob. Napakagara po niyang temple na yan mga kasakalam J T. At yun, pagdating niyo po dyan, syempre magiging tahimik po kayo, ah, para igalang yung kanilang temple mga kasakalam J T. At after po namin mag-temple, alam niyo na po, at dumiretso kami dun sa, sa may elepante mga kasakalam J T. Doon po hindi na po ako nagsumakay doon kasi, ah, may la-, bawal, bawat may, ano, may bayad mga kasakalam J T. At ayan po yung Puak Camp mga kasakalam J T. Ayan po yung pinuntahan namin. At tapos, ah, Chang Puak Pang Camp. At ayan po mga kasakalam J T, nakita nyo po yan na uh, mga elephant na yan mga kasakalam J T. At ayan, dyan ho kami huling pumunta. Then pumunta ho kami sa Chinatown at dun sa Siam Mall mga kasakalam J T. Hanggang dito na lang mga kasakalam J T. Ah, may next vlog pa po ako dito sa Thailand. Di pa ho kami uuwi. Matagal pa po mga kasakalam J T. Ah, see you again.